Welcome to Home Buddy T V Vlog.
May punsyon daw guys doon sa kabilang bahay guys. Punta tayo, kakain tayo. Total alas dose na eh. So doon tayo kakain guys. So ayun guys, papunta na kami doon guys. So ayun guys, no, papunta tayo doon sa bahay ng cousin ko guys. Kasi ano, nagpakasal sila ng matagal na niyang partner, no. Nagpakasal sila doon sa mayor ngayon kasi nakaschedule. Tapos mayroon silang konting handaan doon sa bahay nila. Tama-tama guys kasi galing ako sa Roxas. Naghatid ako ng mga bata, di ba? Tapos sinundo ko yung maliit. Umuwi kami kasi hanggang eleven o'clock lang yung maliit. Tapos ngayon ay nandito na kami sa bahay, alas dose, tama-tama, no? Sabi ng mother ko, pupunta daw kami doon sa kabilang bahay nga. Yung doon sa cousin ko kasi doon kami kakain guys. So ayun guys, samahan nyo kami guys.
Medyo mahaba-habang lakaran guys, ano? Tama-tama lang at uh, gutom na gutom na pagdating doon guys. Sige lang, konting tiis pa. At merong lechon sa dulo ah. So ayun guys, ito yung groom. Ito yung cousin ko guys, si Pipe.
At ito naman guys, yung bride, no? Yung asawa niya. Matagal na ng partner. Ngayon lang silang pakasal guys, meron naman na silang isang anak. Actually, malaki na, no? Malaki na lalaki. At yan naman guys, yung kanilang bahay, no? Uh, sariling bahay nila yan, no? Uh, pinagawa nila yan mag-asawa. Kahit nung hindi pa sila magkasama lang sila guys, di pa sila mag-asawa, nagpagawa na sila ng bahay. Actually guys, konti lang yung mga bisita. Kami-kami lang guys, pamilya, no? Uh, pamilya ni mga kasi ni Pipe, kami, tapos yung mga tita niya, at yung sa side naman ng asawa niya. Yun lang. Tapos yung ibang mga kapitbahay, yung malapit lang na mga kapitbahay. Tsaka yung mga ano, sponsor, syempre, ninong at ninang. Yan pala guys, yung isa pa namin kasi, no, yung naka-hoodie na black. Uh, si Jeffrey, no. Uh, actually, mamamanikan na yan sa December. Tapos uh, next year siguro magpapakasal na yan guys.
Sa lahat ng nandirito.
Di kayo makanta pa si Queen B daw, yaw. Para tayong videoke, oh. Makanta sila to, yaw. Ano ato tong videoke kag? Ah. Okay. May separate pa kita na iya gali ho. May ari pa kita diri nga nakaseparate.
Pagkat ikaw ang lahat sa
So, ayun guys, salamat sa panonood ng ating vlog, no? Simpleng vlog lang tayo ngayon, no? Babalik pa ako sa Roxas guys, so kailangan ko pa magpahinga. So, tapos naman tayong kumain, nag-stay tayo ng konti, nakainom tayo ng isang bote at uh, pahinga muna tayo guys kasi babalik pa ako ng Roxas. Sunduin ko yung ibang bata na naiwan doon. And guys, thank you so much for watching. Bye-bye!